Namahagi ng educational supply sa ilang paaralan sa Maguindanao del Sur sa ilalim ng Project IQBAL ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Narito ang report.
Patuloy ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa paghahatid ng mga kinakailangang kagamitan sa mga paaralan sa Bangsamoro Region bilang bahagi ng kanilang layuning mapabuti ang kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Kamakailan, matagumpay na ipinamahagi ng MBHTE sa ilalim ng Project IQBAL ang mga educational supplies sa ilang paaralan sa Maguindanao del Sur. Nabigyan ng school supplies at learning materials ang apat na pampublikong paaralan sa Maguindanao del Sur tulad ng Dato Alimot Elementary School, Mama Sabulod Elementary School, Dato Udtog Matala Memorial Elementary School at Linandangan Elementary School. Saklaw ng distribusyong ito ang 1,005 learners kits, 32 teachers kits, 1,497 na kopya ng mga aklat, heavy-duty staplers, educational charts, flashcards at mga galon ng alkohol na magsisilbing suporta sa epektibong pag-aaral ng mga bata at pagtuturo ng mga guro. Ang nasabing inisyatiba ay bahagi ng Project IQBAL na naglalayong paigtingin ang kondisyon ng pagtuturo at pagkatuto sa mga paaralan sa buong rehiyon. Ito rin ay alinsunod sa commitment ng MBHTE na magbigay ng dekalidad at inklusibong edukasyon para sa lahat ng mag-aaral sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.